Okay, so hello guys, magandang araw at good morning po sa atin lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. So, iyan mga boss, ang official result po kahapon, ang mga pangyayari po sa Swertres Lotto National. Lagi lang talaga ligas ang ating combination mga boss. Ayan po, ang ating uh, five zero four, ang resulta is five six four. Kung natatandaan niyo po mga boss, no? Uh, sa ating mga video, mga nakaraan araw, talagang binigay po natin itong ating five six four mga boss, no? So sa nakabalik nito mga boss, sa nakamintin nitong ating eskalera, talagang uh, bugha na pod, no? So muli, kahit papano mag-congrats pa rin po tayo dahil binigay po natin yan. Sabi ko nga po sa ato ang uh, live, mga nakaraan araw is yan po yung mga hot number combination po natin guys, no? For this month of July. Yun nga lang talagang uh, na-delayed lang po ang pagbigay po natin dito mga boss, no? So delay na delay po yan mga boss ang ato ang uh, gihatag na five six four. So sayang nga talaga. So hopefully na may nakadaog po dito guys, no? Sana nakamintin dito, may nakamintin sana po dito sa ato ang five six four. So again mga boss, ito po ang official result po ito mga boss sa Swertres Lotto National. three D Lotto po ito, uh, five six four, six eight one sa alas singko. Ayan, six eight one. Sa alas nuwebe naman mga boss, ayan po, saya nga talaga. Uy, hindi pa ginawang zero ang uno. So yan po ang pang alas nuwebe mga boss, four three one. Mukhang nag-ala, nag-I love you sa itong binigay na combination. So kung natatandaan nyo po, kung napanood nyo po ang ating combination kahapon, ito po yun mga boss, hindi ko pa yan nabura dahil uh, <laughs> para meron tayong remembrance po dito. So mapapansin nyo po mga boss, kahapon sabi ko nga po sa live, nindot ni tayaan mga boss, di ba? Nindot ni tayaan sa two P M or nine P M draw. So ano ang nangyari mga boss? Talagang uh, nag-uno pag jud ang atuang zero. So nag three four one, three four one. So daog taog rumble kung uh, if ever naglabas ang three four zero. So four three one man ang plastada. Ayan o, four three one. Ayan, four three one. So saya nga mga boss, talagang uh, nakaligtas pa, no, sa ating uh, <laughs> kombina binigay po natin. So which is ang um, binigay ko po dito is pang V I P po natin to na combination. So sabi ko nga po sa live, dalawa po itong aking V I P combination mga boss. Mapapansin nyo po, ang aking V I P is ito po na combination mga boss na five zero four. Okay, so at kung hindi po ako nagkakamali, sabi ko po sa live, sa mga G C members ko po yung binigay mga boss ang atuang uh, second combination po. Hindi ko po yan sinama mga boss. Ito lang yung sinama ko po kahapon na three four zero. Yun nga lang, nag three four one bagod. Oy, saya nga. So ito mga boss, ang akong V I P kahapon, ayan o.
Mapapansin nyo po, ayan, five four zero at three four zero. So yan po ang aking two V I P na combination. So nag-iiwan po ko ng isa mga boss, and the rest po yung aking uh, pang-special natin is siyempre nasa G C members po natin. Okay, so sa gustong uh, mo avail po ng atong uh, V I P or G C po natin mga boss, i-P M nyo lang po ako para makapasok po kayo sa atuwang G C. So maliit lang po yan mga boss, kaya po ninyo yan ha. O, bilang uh, support na rin po na ninyo kay Boss Thor. Okay, so yan po mga boss, sayang talaga, sayang, sayang. So talagang uh, nakaligtas sa atin mga kombi na binigay po natin. So ito yung ating guide kahapon mga boss, oh. three four zero one, oh. So sayang ah. So halos two draw, muntik natin, no? Muntik natin mabugha, no? Mabullseye, two draw. two draw, no? So kasi ang uh, two P M is, so ang two P M is five six four, muna siya, five six four escalera mga boss. So sana nag-zero na lang yung size, no? Ginawa na lang zero, so dog sana tayo ng uh, rumble dito mga boss. Sayang nga talaga. Oy, so di ba mga boss, ngayon araw ng Wednesday, Miyerkules, so bukan po muli natin mga boss itong ating mga numero. So pakiready na po ninyo mga boss ng inyong mga ballpen at papel, at syempre kung may gana po kayo, i-screenshot po ninyo mga boss para hindi po mawala, nasa gallery po ninyo ang inyong mga numero na binigay po ni Boss Thor. Okay, so buburhain ko na po ito mga boss dahil July thirty-one na po ngayon, last day. Ito, ito yung guide natin kahapon mga boss, at ito naman yung best number natin. So talagang nag-undas pa talaga yung four, no? Hindi pa nag-undas pa talaga, binalik pa ng alas nuwebe. Sabi ko nga po, yan po yung ating mga guide at best number kahapon. So proceed tayo dito mga boss, sayang. Sayang talaga. Okay, so ngayon mga boss is July thirty-one na po ngayon, Wednesday ha, twenty twenty-four. Ayan, so dito na po tayo ngayon sa ating guide at best number po natin. So inuulit ko po, three D Lotto National at S T L Visayas o Mindanao po itong ating mga probables mga boss ha. Ang guide natin, simpo, Mindanao, Visayas at syempre nationwide po ang ating uh, three D Lotto. Okay, so dito na po tayo mga boss sa atuwang guide, no? For today. So possible, possible number po na mag-risk ngayon si, ayan, si eight. Okay, so eight, two, zero at five. So mauni mga boss ang atong uh, guide sa araw ng Miyerkules. Okay, so sabay lang ninyo mga boss kung ganahan po kayo sa atuang numero. Kung hindi nyo ganahan mga boss, bayae lang. Okay, so disclaimer ha. Inuulit ko po, disclaimer sa mga viewers po natin na ngayon lang po mag-tune in. Aba, Kung ngayon na po kayo mag-tune mga boss, isubscribe na po ninyo at i-follow para ma-update kayo sa atuang mga probables dito po sa Swertres Lotto. So muntik-muntik natin matamaan mga boss, no? Muntik-muntikan na talaga. So ang atong best number today is ito mga boss, itong best number is ito ang ating C zero pa din. So magsi-zero ko mga boss ha. zero at five. Okay, so mauni ang akong best number zero at five. Okay, so partner na lang ninyo mga boss. Kung ganahan po kayo dyan sa atong best number, partner na lang ninyo sa atong guide kung meron mo'y pamiring diha. Okay, so dito po tayo sa ating unang combination sa atuang depensa. So syempre, depensa na tayo. Sa depensa, always mag-rumble ha. Mag-rumble tayo. Sa depensa mga boss, mao ni akong uh, kombi. So kusog di mga boss kaning numero ha sa alas dos at alas singko. Mao ni ha seven eight zero. seven eight zero. Okay, so kusog ni sa alas dos, alas singko kaning kombi ha. Okay, so itong ating second is two seven four. Okay, so kani mga boss nindot ni nindot ni sa alas dos, alas singko ha. two P M at five P M only. So two P M at five P M only to ha. Kani nga seven eight zero. Dito naman sa two seven four mga boss, two P M and nine P M. So kusog ni sa alas dos at alas nuwebe. Okay, so kaning two seven four ha. So syempre mga boss, last two pa rin tayo, wag natin kakalimutan. Oh, ayan ang ating last two. Sa kabilang side is seventy-four, seventy-two, at twenty-four. Oh, mao na siya atong last two. So next tayo mga boss, sabay lang ninyo kung ganahan po kayo dyan sa atuang combination mga boss ha. Okay, so target rumble ni siya mga boss. Target rumble lang ninyo. Baka mubali, kahit papaano, panalo pa rin tayo dyan, no? So anim po na combination ng seven eight zero mga boss. Next tayo sa atuang pabonos mga boss. Kani ang atong pabonos na inihintay sa lahat. Meron tayong dalawang kombi sa ating pabonos. Pilian lang ninyo ha mga sir, mga ma'am.
Piliin lang ninyo kung ganahan po kayo sa atong pabonus or depensa. So ito po mga boss ang atuang pabonus. So kusog ni mga boss, siyempre itong ating uh, pabonus kusog ni sa alas dos, alas singko at alas nuwebe ha. All nation mao ini two zero five. So kusog ni siya mga boss ha, atong two zero five all nation. So and the rest is two seven five. Ayan. So kusog ni two P M, nine P M, ay sorry, five P M at nine P M. So suma total all draw itong ating pabonus. Okay, so nindot ni sa alas dos, alas singko at alas nuwebe kaning two zero five. Kaning two seven five mga boss, nindot ni sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. Same no sa atong two zero five. Klaro mga boss. So syempre mayroon po tayong last two dito. Ang last two natin dito is zero five, uh, zero two at twenty-five. Sa kabila naman, seventy-five ang ato last two, twenty-five at twenty-seven. So seventy-two. O, mao na siya mga boss ang atuang mga last two. Pili lang niyo mga boss. Yan po ang ating pabonus. Next tayo, sabi ko nga po sa inyo, ang ating V I P special is dalawang combination. Siyempre, isa lang po ang ating ibibigay po dito mga boss ha. Okay, and the rest po, yung isa is maiiwan po natin sa mga G C members po natin, sa kanilang mga exclusive po na sumali sa atuang G, uh, G C ha. So, pwede kayo sumali dyan mga boss sa atuang G C. I-P M lang po ninyo si Boss Thor. So, special. Uh, mo ini atong uh, V I P. V I P. V I P natin eh. So, meron tayong kombi na two, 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 two. Ito mga boss, no? Meron tayong two, eight. Mao ni mga boss ang atong V I P number two eight five. Sa ganahan sumabay, pwede pa ninyo na mga boss uh, bagdukan, no? Target rumble. So i-target rumble lang ninyo. Kana lang akong plastada mga boss, kung balihon pa ninyo na kayo na pong bahala. Okay, so nindot ni mga boss sa two P M, five P M at nine P M. Yan po ang ating V I P number mga boss. Sa ganahan sumabay, i-target rumble lang ninyo na. So matika, last two na lang po ninyo na mga boss. Last two ha, last two natin siya. Yan is eighty-five, eighty-two, at twenty-five. Mauna ang atong last two ha. Okay, so muna siya mga boss, ang official combination po ni Boss Thor. Okay, so inuulit ko po, ang combination po na yan na isa ay maiiwan po sa ating mga G C members. So dalawa po ang aking V I P number mga boss ha. So yun po mga boss, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, ayan, so isubscribe ninyo mga boss kung mahilig po kayo sa mga tips and guide dito po sa Swertres Lotto. So inuulit ko po, disclaimer, itong ating mga numero is mga probables, potential combination. Baka naman kung ano-ano pa po ninyo ang inyong i-P P M dyan or may message kay Boss Thor na hindi po magustuhan. Okay, so sabay na lang kung sumabay, kung hindi mo sumabay, wala po tayong sapilitan. So yun lang po, at sana makachamba ta today. Ito na po ang huling araw po ng July mga boss. Siyempre, sabi ko nga po sa inyo, antayin nyo po, abangan nyo po ang inyong mga birthday code. Kaya mag-upload po tayo dyan mga boss sa inyong mga birthday code. So baka doon is maswerte po kayo sa inyong mga birthday code. So yun lang po mga boss, good luck po. And kita-kits na lang po tayo kung meron po ng pahabol. Kung wala po, matik naman ang atong mga kombi. May mga oras po yan na posible po natin uh, matamaan mga boss. Sana maka-jackpot ta today, makagrasya ta bago matapos itong buwan ng July. Peace out.